Huwag mo nang intayin na magsisi ka pa dahil hindi mo natupad ang mga pangarap mo. At huwag mo nang intayin na mapalitan ng bitterness yung pagsunod mo sa payo nila. Huwag mo na ring intayin na masabi mo pa sa sarili mo na buti pa yung iba, professional na. At huwag mo na ring intayin na masabi mo pa sa sarili mo, buti pa sila, malaya pang nagagawa ang gusto nila. At higit sa lahat, huwag mo nang intayin na masabi mo pa sa sarili mo, buti pa sila tagumpay na. Lahat ng kaya mong sundin ngayon sa payo ng mga magulang mo, sundin mo na. Lahat ng kaya mong isabuhay sa payo nila, isabuhay mo na. At lahat ng kaya mong pahalagahan ngayon, pahalagahan mo na. Ikalawa, bago pa maging ganap na alaala si nanay, si tatay, iparamdam mo na yung respeto sa kanila at sa mga payo nila. Isang araw, hindi lang gaya po ng aking nabanggit, mga payo ng mga magulang, kundi mismo mga magulang mo, aalalahanin mo na lang din. Alaala na lang din.